Dahil alam mo na ay pagkikipagsapalaran, di ba? Dahil magmamahalan na kanyang kapayapaan dahil sa bagyong Uwan.
Doktora, oh.
Para hindi namin kayo maawa-awa.
Thank you.
At nandito po kami ngayon sa
Barangay San Jose, Mandaluyong City!
Barangay San Jose, Mandaluyong City!
na kung saan mga problema po ay bibigyan natin ng solusyon. Mga problema po na iba't ibang nangyayari sa buhay ng tao.
Na mga panayam, tweet, call, email.
Pero iba ito!
Iba to.
Dito lang po yan sa
Problem solver!
Speaking of iba, iba ba yung mga t-shirt nyo?
Ah, di siya report!
Ay, iba po ito.
Iba to.
Okay na po, okay na po.
Okay, Alan?
Ito po.
Sorry, sorry.
Tawagin na natin ngayon yung
Teka lang, t-shirt report daw.
Ano di siya report daw? Okay. Si Charlene.
Oh, Shari, ano sasabi? Masabi sa t-shirt report.
Bakit ang aso pag imported ang chika na may-ari? Pet ko yan, pero pag aspin, <laughs> hoy, Toki, bantayan mo, una pa.
Nasaan ang hustisya?
Oy, Dugi.
Nako!
Ano yun, ano?
Dugi.
Oh.
Kami kapoy.
Jose, umunat ka, umunat ka.
Ayan po.
Umunat ka, huwag mo takpan.
Si Giselle.
O, ikaw na to. Tingin.
<laughs> Bakit? Okay, ano?
Bakit pag si Paolo Ballesteros ang nakita sa barangay, ang sigaw ng tao, ano yun? Ay, si Paolo, ang kinis talaga.
Ay, si Paolo.
At ang gwapo. Bakit pag si Jose, ang sinasabi nila, ay si Jose! Jose! Uy, Jose! <laughs>
Nasaan ang hustisya?
Hustisya!
Nasaan ang hustisya eh? Oh.
Okay.
Wala nang adjective, inuhuy pa. Uy!
Wala man lang sinabi, ang pogi pala sa personal.
Oo, walang ganon.
Yung mga ganun man lang.
Meron naman ganon na.
Wala!
<laughs>
Kaya pala tinatakpan mo.
Oh, Nikki.
Ang dapat na sigaw pala dyan, nasa ng Josestisya.
Ayan.
Nasaan ang Josestisya?
Okay.
Ayan.
Hustisya para kay
Kay Rin, ikaw na naman may kagagawa nito.
Hindi na ata si Tyrene, iba na.
Ay, naku, Nikki, ha?
Ayan, ayan, problema today, ma'am.
Pero bago ang lahat, batiin mo.
Ano pa ano?
Oh, problema today, ma'am.
Okay, ate problema today Leon. Kahit ang salamangka ay isang Diyos.
Uy!
Uy.
Ayan yung problem of the day.
Oh, may mga tao walang kilay kasi.
Dati, kahapon, kahapon, ma'am.
Oh, anong, may nag-tweet pa?
Kahapon.
Eto po, may nag-tweet. Eto na may nag-tweet!
May nag...
Wala pa kasi.
<laughs> Ano?
Yapin niyo si Jose.
Tinitiis.
Hindi kayo umpisahan.
Sige na, may nag-tweet pala. Di basahin natin nag-tweet.
Kailangan meron mo ng ano.
Paano yung nag-rehearse?
Sayang mga nag-rehearse.
Umuulan, mababasa sila.
O, sige, eto na yung mga nag-tweet.
Ah, gawin mo kaya ang solo lang, doktora. Ikaw lang mag-isa. May
Ano naman ako yung shirt ah.
Okay, una tweet natin dyan.
Ang unang tweet natin dyan mula kay Rolly. Sabi niya ang salamangka ay isang Diyos sa Encantadia kahit ano pinadahilan ng puso ng kanyang pinagdaanan. Ang tweet natin dyan mula kay Igad.
Auto Club you.
Wow, hindi yun! Dahil sa salamangka ay naiisang Diyos lamang po dahil matuto siya magmahal na kanilang kanyang daanan mo, ngunit na pinadahilan sa pag-ibig. Tweet natin dyan mula kay Cheryl. Dahil sa kanya salamangka sa Diyos ay napalalangin dahil sa puso dahil na kanyang pinagdadaanan ng mga hiwagang damdamin. Dahil yung tweet natin dyan mula kay ano yan? Chop. True. Tama. Dahil nakalakalala nga salamangka dahil sa dahap sa tao na kanyang kalahatihan na kalahating tao at kalahating ahas.
Ah, gano'n. Sa Supermom.
Ay, di!
Ayun, ayun.
Kakabali yan.
Ayun, ayun, ayun.
Di ba kakagat yung ahas yan, di ba? Yung ganyan niya. Tweet natin dyan mula kay ano yan. Ano yan, si Thea. Sabi niya, gusto daw yun ng mga salamangka nagiging magical na kanyang teleserye ng Pyra Pabaya Boy dahil sa programang ito na pa na lagi na nasubaybayan namin.
Oo.
Tweet natin dyan mula kay ano yan. Tweet natin dyan mula kay Marion. Magagawa ng kanyang salamangka sa Diyos dahil sa iyan natin lahat para matuto siya babae kahit sa isang saglit. At tweet natin dyan mula kay Dwarfina. Ang kanilang pinaghandaan na ng salamangka dahil sa Diyos ay napupuri na nagyang kamay na kanyang inspiration natin, lalo na sa mga telebabad show na public naman, gaya ng Nuna Blanca.
Ako.
Yan na paliwanag.
Yan na paliwanag.
Si Mami, oh.
Oh, di ba?
Kaya lang, mga konting tutsang lang eh.
Yan na paliwanag.
Okay.
Okay, maraming salamat sa mga tinitweet. Thank you. Pero buksan natin ang mga pinamamamasep.
Pinabago natin na, ma'am.
Bubuksan natin lang ng mga sara.
Maraming salamat sa mga nag-tweet.
Oy!
Thank you. Get niya.
Buksan mo na, doktora, mga nagsara.
Buksan na natin ang mga nagsara.
Marami niya.
Buksan natin ang linya na may nag-call.
Naku, then I say problem.
Tawag ng mga Dabarkads, 0908 problem. Buksan na rin natin ang linya ng may nag-email.
Ako.
Ako, mayari sinasabi niya. Tatlong beses sa'yo sasabihin, may nako na. Sabi natin,
Oy, saan kaya galing?
ebproblemsolving@gmail.com.
tapos,
At buksan na rin natin ang gate ng mga problema ng Dabarkads sa atin dito sa barangay.
sa mga dapat sa mga kapusisa.
Ay, eka, pasok po kayo sa labas.
Pasok!
Para hindi kayo chichichura.
Okay. Bubuksan yung gate. Ano ba ano mo, sir? Ang pangalan ko ay... Ako po si Jay. Ano ba ulit? Frando. Pando. Ano Pando? Ano ulit? Pando. Fando. Pando. Ah, Pando. Okay. Ano problema mo? Ayon sa episode number 117 ng Majika, ay isang salamangka ba sa Diyos na yun sa kanyang nangyari sa Encantadia ba? Mangyayari pa yun dahil kulang ako sa pansin, dahil nagumapang ako sa lupa at ng kanyang lusak. Ah!
Ayun.
Yun. O, madali niyan. Ang solusyon na nito ay isang salamangka dahil sa'yo ang kanyang kapalaran para ipostura na nagkulang sa pansin, KSP, kulang sa pansin. Yan ang intindihan ko na, Pando, ang kanilang hinahangarin pagdating sa kanyang kaarawan ng kanyang Panginoon. Pero alam niyo bakit? Pando, dahil alam mo na gumapang sa lusak. Diba? Sakit. Diba ninyo nang gawin yun? Diba ninyo sakit? Yun ang sinasabi na sa Kapuso actress si Angel Locsin. Diba? Yan ang kilala mo niya sa telebabad. Lalo na nasa public naman. Dahil sa programa Majika, dahil sa gumapang sa lusak. Diba yun bakit? Diba? Sakit. Nasa puso naman ang naman nyo.
Hindi na gumapang sa lusak mo.
Ah, ano yun naman? Gumapang sa lupa. Gumaspang sa lusak. Gumapang sa lusa? Bakit? Ano yun ang gawin? JL.
Opo.
Gumapang sa lusak?
Hindi.
Ano yun?
Kumakapang. Ano ulit? Eh, sinasabi sa'yo, di ba? Yun ang ating katotohanan, di ba?
Oo. Okay. Hindi na, paano dapat tayo na gumapang, di ba? Yung kanyang lusak ay nagiging isang sanhi ng pagkamatay. Yan ang atong paghiwalay-walayan. Dahil kulang ako sa pansin.
Ayun.
Dahil gumapang ka sa lusak.
Hindi na ito gumapag ka sa lusak.
Ano yun?
Gumagalaw ka sa luha!
Alam ba yan? Gumagalaw sa luha eh. Hindi ba napaniwalaan yan eh?
Ano ba yan? Gumagalaw sa luha? <laughs> Este yun eh. Okay, tandaan ba natin ha, Pando, ang kanilang ating gumapag sa lusak. Kaya huwag mo tayo pagluksakan. Huwag niyo lusak. Dahil wala kami na yan ang hinahangarin. Dahil dito, ang programa ito ng Majika ay lagi tayo huwag kayo paglulusak sa buong mundo. Pati pa rin buong lupain na kanyang programa ito sa Telebabad, kung saan ang programa ito lagi naming magmamahalan. Diba, Pato? At ang katotohanan naman po para sa isa-isa, para hindi kayo magsasagip ng kanyang buhay mo. Naiintindihan ko na? Pando? Opo, opo. Okay, salamat ha.
Okay, Sando, may Pando, may tutunan po kayo dyan.
Pero po, oy!
Ah!
Meron!
Meron na!
Okay. This is sabi sa'yo na, ma'am, di ba? Yan ang gumagapang sa lupa. Okay. Next. Ano ba ka na mo?
Pangalan ko ay Sandy.
Sandy, ano problema mo?
Kahit isang salamangka dahil sa programang ito na circus, ayon sa finale, magkakaroon ba ng pagwawakas ba dahil sa salamangka na magiging engkantada daw?
Ah!
Ah!
Ayun, ang dali na niyan. Yan ang sinabi na tanong kanina, ang salamangka na ba ay isang Diyos sa Encantadia? Dahil sa finale episode ng Circus?
Opo, opo, opo.
Oh, yun. Okay. Magiging po. Ang kanyang hinahanda ng circus kay Lira, ano pa kanina kay Mia, di ba? Mia, paggaganap niya ni Mikee Quintos, di ba? O, tama. Yung sinasabi sa'yo, di ba, Sandy, ang kanilang salamangka dahil sa Telebabad ay Sunday Grande sa gabi, no? Dahil sa isang ating katotohanan. Pero ang kanyang nang lalalapit na pagtatapos o upcoming finale, yan ang totoo. Ang sinasabi mo sa akin, ang salamangka dahil sa isang pag-ibig ng kanyang maramdaman. Pero ano, dahil sa kanyang pinagdadaanan, ang kanilang kapalaran mo dahil masakit na kanyang katotohanan. Dapat dito, sa pagwawakas sa serye ay lagi na subaybayan. Para lagi tayo magmamahalan. Ano yung bakit? Ang katotohanan. Para mag-sweet ng kanyang happily ever after. Alam mo bakit? Sa programang ito, lagi na subaybayan ninyo. Diba? Dapat mamahalan tayo. Sakit. Pero bukas, Ano, Christmas Station ID na. Naku, sa GMA. Naku! Abangan niya na bukas ha, pagkatapos po ng All Out Sundays ha. Kasi, especially ito ha, ang salamangka ay ang Pasko sa Diyos, diba sa circus. Dapat tayo sa programa ito. Kaya, alam niyo bakit? Lahat tayo naman namamahalan. Di ba bakit? Ang katotohanan lamang po ay nagiging kapalaran mo ay nag-iisang ka lang. Sapagkat, alam mo na tayo lahat ay mararamdaman mo, pabalikan mo ang kwento ng hatid. Diba? Ang kanilang iisipan pa rin talaga dahil ang mararamdaman mo kahit anong pinakamaraming dahilan. Diba?
Kaya nang gawin natin.
Kaya dapat ito naman, Sandy, ang kanyang salamangka sa Diyos na kanya-kanya ng ating kapalaran ay bukas pa lang ika-32 linggo sa karaniwang panahon, di ba? Sabi niya, Father, di ba? Yan ang totoo. Ang kailangan ating papaalala natin ng mga salamangka ay ang Encantadia sa Pasko sa finale ng Circus, di ba? Yan ating solusyon.
Tanda po natin ha, sa Sandy, isa lang ating pag-ibig dahil mararamdaman mo kahit ang pinakamarami na ilan na kanyang kapalaran sa buhay ng Panginoon.
Uy!
Wow! Sino nagsabi?
Oo, noon. Oo. O, sino sinasabi sa'yo?
Sino sabi niyan? Si Morissette Amon.
<laughs>
Kaklase ko pa ata.
Okay. Sa dinig ko na ang kanilang sinasabi na ang kanilang pagmamahalan ng salamangka ay isa Diyos na ating pag-ibig. Dahil ang kanyang Encantadia at ang pagwawakas sa circus. Diba? Na para sa atin. Okay?
Okay, Sandy, patituloy po kayo. Meron po.
Paano naman natatapos yung course?
Natapos of course. So, problem natin yun.
Ang ating problema today na yun, ang pag-ibig ng isang panalangin o ang pag-ibig ng isang panalangin ayon po yan sa episode number 70 ng Alice Bugisis and Her Wonder What Is.
Oh!
Yan ating <laughs> word of problem of the day.
Ayan, maraming maraming salamat po sa lahat na napunta dito.
Okay.
Huwag po natin kalimutan, my fight is for all the Filipino.
Para ipapabuyat natin, mga manood. Para malapit.
Ayan, maraming maraming salamat po sa lahat na napunta dito. Huwag po natin kalimutan, my fight is for all the Filipino, for our country. Dito lang po yan sa Problem Solving!
Problem survey!
Go money! Go money! Tara, money!
Mami D.
Para sa ating mga kapuso, no, para hindi kayo malulumbay din.